Hi, magandang hapon po. Lalaki po ako, twenty-one years old. I-share ko lang po sanang problema ko at sana mabigyan ako ng advice nyo. What's better should I do? Kasi isa po akong seminary student. Nag-aaral kami about Bible and puro pangkadyosan po lagi topic namin. And of course, as a spiritual group, marami po bawal sa amin. Like paglalasing, jowa, pumatay, at marami pa. To make the story short po, ito po yung biggest problem ko. Hindi ko po kaya kontrolin yung init ng katawan ko sa loob ng seminaryo, which is bawal kasi sa amin. Banal at malinis harap ni God ang dapat naming iharap. Problema ko po talaga is yung init ng katawan ko. Yung feeling na katatapos lang magmariyang palad eh, umiinit na naman ang katawan ko. Kaya walang katapusang mariyang palad. Ewan ko po, ba't ganun? Normal pa ba to? Huwag niyo po sana ako pagtawanan, bagkus ay payuhan. May mga times pa na nanghihina po ako pag di nakakapanood ng kainan sa kama or di nakakakita ng mga litratong walang takip sa katawan sa Chrome. Di ko po talaga alam ba't ganito feeling ko. Nag-start po pakiramdam ko when I was fifteen years old. Normal lang ba to? Especially sa ating mga lalaki. Tapos, yung batuta ko, laging nakatigas, nakakainis. One time pa nga, nakita nila ako na nakabukol yung batuta ko sa sobrang tigas. Nakakainis. Hindi naman ako manyakis na tao pero bakit ganito yung feeling ko? Kahit pagkatapos ng Mariyang Palad eh, titigas na na naman ulit.
Nakakainis. Nagtry na rin ako bumili ng silikon na korteng kuweba para lang may paglabasan ng lang ako ng init ng katawan sa Shopee. Kaso, itinigil ko ba? Bakit baging gan-adik ako? Naguguluhan na ako sa sarili ko. Please, help me po. Ano po maipapayo nyo? Magbabasa po ako sa mga comment nyo. At ito ay aking iintindihin at pipiliting hindi ko na ito gagawin. Dahil natatakot ako kung anong meron sa aking katawan. Makasalanan ba to? Or normal lang ba? Salamat po. Sana mapayuhan niyo ako. Huwag po kayong mag-alala at magbabasa po ako ng mga comment niyo. Yun lamang po. Salamat.